1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayo lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat. And then, of course, maraming maraming salamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi na talaga namang nag-aabang ng ating mga update, chika. Kaya naman ngayong araw na to, syempre, para sa inyo, meron akong maraming chikang bao na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang mga kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin tungkol sa mga bagong update natin dito sa mundo ng pageantry. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, pambato natin sa Miss Globe na si Jasmine Bungay. Ayun na, Mama Sam. Umalis na patungong Albania para sa kanyang laban sa Miss Globe na kung saan magaganap ito ang kanilang coronation sa October 15. Ano ang chika mo dito, Mama Sam? Ang chika ko dyan ay bongga. So, tatagal ng 3 weeks ang pageant ng Miss Globe na kung saan naman ay talaga namang ang ating pambato ay isa sa mga talagang masasabi natin alert, crown alert, di ba? Kasi sobrang ganda talaga ng ating pambato na galing sa Binibining Pilipinas at talagang masasabi ko naman may ibubuga talaga siya para sa laban niya. So, nung nakaraang taon, kung hindi ako nagkakamali, naka second runner-up o third runner-up tayo dito sa Miss Globe. Ngayon, I think, parang feeling ko, haramdam ko lang, kaya niyang maiuwi ang corona ng Globe. Pag nagkataon, ito yung pangatlo, tama ba? Na ating pangatlo o pang-apat na ating reyna na makokoronahan ng Miss Globe. So, yun. So, syempre excited ako dyan at excited ako para kay Jasmine Bungay kung saan talaga naman nasubaybayan natin ang kanyang mga eksena, ang kanyang mga ganap sa Binibining Pilipinas at ngayon nandito na siya sa international pageant na talaga naman excited ang lahat para sa kanya. And good luck! So, yon. So, sana Bring home the crown. <laughs> O, di ba? So, yan. At ito ang sumunod na chika, Mama Sam, Victoria Velasquez Vincent, malapit ng koronahan bilang Miss Universe New Zealand. Mama Sam, are you excited for her? Yes! Of course. Victoria Velasquez Vincent, isa to sa mga talagang gusto nating makita sa entablado ng Miss Universe, di ba? At parang feeling ko this is it na. So, minsan nga na-offer to sa kanya. Parang feeling ko yung universe ay tinatawag talaga si Victoria Velasquez para sa kanyang laban sa Miss Universe. So, isipin ninyo, nung nakaraan in-offer sa kanya, tinanggihan niya. Tapos lumaban siya ng Miss Universe Philippines, hindi siya nagwagi. And then ngayon talagang nagkaroon ng competition ng Miss New Zealand, ayun, na-push na siyang, sige na nga, go na ako for Miss New Zealand. At talagang parang dito masasabi mo, yung destiny niya talaga parang Miss Universe New Zealand, <laughs> di ba? So, yun. So, ako, naniniwala ako na siya ang mag-uuwi ng corona dito. At naniniwala ako na makakarating ang isang Victoria Velasquez Vincent sa Miss Universe. Sa ayaw niya at sa gusto niya. Pupunta siya ng Miss Universe para mag-compete dahil siya ang tatanghalin next Miss Universe New Zealand. O, di ba? Ang bongga niya. Tapos, biglang makakarating siya sa dulo ng competition. Biglang manghihinayang yung organization natin. Charot. So, yun. Hindi naman. Siyempre, wish all the best para sa pambato natin and wish all the best para, syempre, kay Victoria Velasquez Vincent. Kaya ngayon pa lang, congratulations na. O, diba? So, yan. At syempre, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, pambato ng Canada sa Miss International ay ito nga, inappoint nga ang dating Miss Universe Canada 2023 na naging Miss International Canada 2023 first runner-up na kung saan naman ay naging Miss Supranational <laughs> din. At nako, ang dami naman niya sinalihan pageant. Former Supranational Canada 2022. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Siya ba ang mag-uuwi ng corona ng Miss International ngayon taon na to? Pwedeng yes, bakit naman hindi? Dahil sa profile niya, ang dami niya na sinalihan, nakarating na siya ng Miss Universe, Supranational, Miss Grand, ayaw mo, <laughs> charot. So, yan. So, nakakaloka. Pero kung ako tatanungin mo kung ganda, wala tayong pag-uusapan sa ganda na meron siya. Maganda talaga siya. At naniniwala ako, syempre, dahil naka-experience na siya ng maraming beses na naka-join sa international pageant, alam niya na kung ano ang gagawin niyang laban dito sa Miss International.
At naniniwala ako na mukhang taon na to ng Canada para sa Miss International. Malay mo makarating siya sa top 5. Ayan yung abangan natin. Kung hindi, huwag ka nang sumali sa pageant. Utang na loob. Charot! So, yan. So, good luck kay Miss Canada. And tingnan natin kung ano ang mararating niya sa Miss International sa susunod na buwan. O, di ba? Sa susunod na buwan na rin yung alis ng mga yan eh. So, good luck sa kanya. At tingnan natin kung ano ang eksena niya. And then, of course, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Universe, si Iris at Pia rumampa para sa L'Oreal, <laughs> di ba? So, yun, anong masasabi ko dyan? Sino ang mas kabog? Ako, para sa akin, syempre Pia Wurtzbach. Pia Wurtzbach is Pia Wurtzbach. Pero natuwa ako para kay Iris dahil noon yung lumalaban siya sa Miss Universe. Gandang-ganda naman ako sa kanya. Pero yung caliber niya, parang minsan maluloka ka sa kanya. But dito, talagang makikita mo na nag-grow na siya, no? So, ganyan talaga pag galing sa universe. At hindi naman siya nagpakabog kay Pia kasi sa sobrang ganda naman niya. Pero Pia Wurtzbach, laban na laban ang rampa. Talagang masasabi ko, iba talaga ang Pia Wurtzbach. The way kung paano mag-execute pagdating sa entablado. Matagal-tagal na siyang nanalo ng Miss Universe noong 2015 pa. Pero kung titignan mo, halos 10 taon na ang nakakalipas. Talaga naman yung beauty ng Pia Wurtzbach ay nananatiling maganda, fresh, at talagang palaban. At ang nakakatuwa kay Pia Wurtzbach, sa totoo lang, yung ningning niya na panatili niya talaga na maningning hanggang ngayon, no? Sa loob ng halos isang dekada, makikita mo pa rin sa kanya na talagang yung ningning ng isang Pia Wurtzbach ay nandoon pa din. Di ba? So, yun. So, iba talaga ang gandang Pia Wurtzbach. I love her. So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, panibagong kandidata sa Miss Grand Laguna, sa Miss Grand Philippines na si Miss Grand Laguna na si Alexandra Rosales. Ano ang chika mo sa kanyang pagpasok dito sa Miss Grand? Well, another excitement for the Miss Grand Philippines dahil isa na namang kandidata na makikipagbardagulan. Kilala natin itong si Alexandra Rosales na palaban pagdating sa mga eksena. Alam mo yung mga styling niya talagang umaariba ng bonggang-bongga. Nagulat lang ako, very grand ang kanyang dating kasi yesterday wala siya doon sa eksena tapos ngayon biglang pak! 'Di ba? Maingay sa social media.
So kung ako tatanungin mo, eh, bongga yan. So tignan natin kung kaya niyang manalo. At dagdag flavor to dito sa Miss Grand Philippines para mapag-usapan ng husto. At ayan nga, di ba, napag-uusapan nga. Kasi nga talaga medyo maingay. At kung pag-uusapan natin yung beauty, maganda talaga to. Yung sumali siya sa Miss Universe Philippines, yung mga styling niya ay talagang very Miss Grand. Pero ayun nga, sana ready siya, <laughs> di ba? At malay mo, siya ang may padala sa Miss Grand International. So, beauty-wise, I think may ibubugay yung beauty. And eksena, I think umi-eksena. Pero syempre, depende yan kung kaya niyang pataubin si CJ Opiaza dito sa competition ng Miss Grand. O, di ba? So, yun, nakakaloka. Sus ko, nakakasakit sila ng ulo. Pero ito ang mas nakakasakit ng ulo, Indonesian. Naniniwala sila na si Tata ang mag-uuwi ng corona ng Miss Cosmo ngayong taon na to. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay dream, ano, pwede namang mangarap, di ba? <laughs> Charot. So, yun. So, okay lang yan. So, gising-gising pa minsan-minsan, <laughs> di ba? Wala namang imposible. Bakit naman hindi? Pero, naniniwala pa rin ako na malakas pa rin ang laban ng isang Athisa Manalo dito sa competition ng Miss Cosmo. Hindi natin alam kung ano yung eksaktong hinahanap ng Cosmo. At hindi natin alam at walang makakapagsabi sa atin na ito ang galawang Cosmo. Dapat ganito ang galawan ng Cosmo. So ngayon, marami talagang nagsasabi na kung si Athisa hindi natin nakikita na lumalaban o ume-eksena. Eh paano natin makikita ng eksena? Hindi nga natin alam kung anong eksena ang kailangan gawin dito sa Miss Cosmo kasi first time pa lang. So, ang ipinapakita dito ni Athisa Manalo, yung tamang timpla lang ng galawan na ipinapakita niya. Naku, ako pipiliin ninyo, ito. Ito yung may offer ko sa inyo. And then, hindi niya kailangan kumembot ng bonggang-bongga dahil hindi naman to Miss Grand. Hindi naman niya kailangan dito na magpasarela ng todo-todo dahil hindi naman to Miss Universe. So, ang Miss Cosmo ay another pageant. So, hindi natin alam kung ano ang galawan at eksakto na hinahanap nila sa isang kandidata. Yes, maraming nakukulangan kay Athisa Manalo, pero nandoon pa rin ako at naniniwala pa rin ako na kaya ni Athisa Manalo maiuwi at masungkit ang korona ng Miss Cosmo para sa ating bansa. Naniniwala pa rin akong malakas ang Athisa Manalo para sa korona at masasabi kong crown alert ang isang Athisa Manalo.
Laban kay Indonesia. So, yon. So, mas naniniwala ako na kaya maiuwi ni Athisa yung corona ng Miss Cosmo more than kay Miss Indonesia. Charot! So, yan. So, good luck! Ayun lang yung masasabi ko. So, wish all the best para sa Indonesian and wish all the best syempre para sa ating mga Pilipino. And tingnan natin yan. Magkakaalaman yan sa dulo ng competition. So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo syempre dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan kung naniniwala ka na si Athisa Manalo ang mag-uuwi ng corona ngayong taon na to. So, yan! Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.